Yung bundok, oh.
Ayan o, bulalo.
Yo!
Pangmayaman.
Ay, hindi. 100, oh.
Ayun, 99 lang eh.
Ayun! Ayan!
Ay, kambing yan.
Yes!
May kambing pa.
Nakahanap na rin kami ng kainan. Wow, 99!
Sisig, sisig ako.
Ano nila?
And stop over kami dito sa isang kainan dito sa Nagcarlan. Haba ng biniyahe namin, nakarating din kami dito sa Nagcarlan. Ano? Ang dami mo naman, apat na ulam. Grabe naman order eh.
Hindi kasi lugi ako sa kung liempo.
Oh.
Lugi ako doon.
Bakit lugi?
Rice. Hindi ko mag-enjoy yun.
Oh.
Opo na kayo.
Dito tayo.
Bakit eh? Hotdog egg tocino spam.
So, ayan mga kamamshi, nandito kami sa isang kainan sa Nagcarlan. <laughs> Oh, diyan ka mo po.
Ayan, isang mami.
Ayan. Ayan ang mga order, oh. Dito lang to sa Nagcarlan, Laguna.
Ay, kunin niyo yung kaldero doon. O yung may kanin pala tayo.
Oh, bawal.
Ano order mo, Renz? Ay, Ralph?
Eh po, eh.
Ha? Ayan mga kamamshi, oh, apat na ulam, 99.
Hotdog egg tocino spam.
Only rice, only cheese, only soup, only drink. So, puro only na lang. <laughs> Ang daming only. Ayan, oh. So, dito lang kayo pumunta sa Pedra Bulalo House Signature.
Ayun, oh, only rice, oh.
So, ayan.
May basahan ba kayo, Miss?
So, dito naman, ayan ang kanilang menu. New trending is now here.
Sa akin yung ano, kalabaw. Mapait ang kalabaw.
Oh, ayan. Pwede kang mamili ng mga pwede mong kainin. Ayan, dami nilang mga sineserve.
Pag ano nga ako?
Saan yung ano, salamin ko isa?
Anong barangay dito sa Nagcarlan?
Sa bag ko.
Ayan.
Malayo pa ba Villa Silvia dito?
Oh, ayan. May kuya and bunso, 6.50 ounce.
Tita, pero po ang mga charger, tita, yung phone sa tayo.
Paris
May shawarma pala.
Lichok only rice drink.
Sa akin, Paris lechon.
Tata, pero
Ayan, ayan. Ang dami nilang pwedeng i-offer sa atin pag tayo kumain dito kay Pedra Bulalo House. Ayan, oh.
Ralph, gusto mo ah, hati tayo dito.
Yung mga price nila. Pili ka lang dyan.
Ayaw mo naman ng shawarma eh.
Wait lang, bebe.
Ha? Ay, ayaw mo naman ng shawarma. Ay, ayoko.
Ano,
Pag kung pambata, pwede ka dito.
Mami with... Oo. Gusto ko nga ng shawarma eh.
At kung pang mga matatanda, dyan ka na.
Kumakain ako ng shawarma eh.
Pumili, bulalo. Ayan. Ayan, mga pang-adult na pagkain dito. So, 99 lang mga kamamshi.
Ang mga pagkain nila dito. So, ayan, may unli juice din sila. Anong flavor? Tingnan mo nga, anong flavor? Ayan, mga kamamshi, unli juice din pala tong restaurant na to. Ayan yung apat na ulam na 99 pesos. And then yan, 99 pesos din ito dito. Si pork chop. And apat na ulam din ito, 99 pesos. And free unli sabaw, unli juice. Unli, ayan, ayan yung sabaw nila. Ayan. So, ayan. O, diba? Sarap kumain dito.
Sino?
Ayan.
May ham,
So, ayan naman, si Pinapaitan. Ayan. So, come on mga kamamshi, dito lang yan sa Nagcarlan, Laguna. So, ang mura na kanilang mga pagkain. Ang dami mong pwedeng piliin na pagkain sa kanila. No?
Ano kanin?
Yan.